Bless na la mama, dali, bless.
Hugasan mo ni, ma.
Bless. Ha? Bless. Bless. Ano? Ginisog ka man.
Mama, siya daw iya.
Bayaan ka ni Mama Ros.
Mama, siya daw iya.
Bayaan ikaw ni Mama Ros. Oh, wa man an makan. Oh, no. Okay. Iisog na.
Hugasan mo ni.
Makan. Oh, no. Ha? Bless na la mama, dali, bless. Eh. Bless. Ano, wawa man an makan. Karasa. Luwas na, maagi ako. Maagi ako. Makan, maagi ako. Maagi, mama. Payo daw lingkuran, Jid, malingkod ako. Naglilingaw tak ulo. Nanlunat.